Watch me, Tan.
Watch me, Justin.
Oy, ikaw na taya, ikaw taya.
Hindi!
Tan.
Sabit ka, sabit.
Hindi!
Ikaw taya.
Kaya ka ulit!
Ikaw.
Hindi!
Eh, ako ulit.
Bakit? Okay, ulit.
Ulit, ulit.
Level two na to, Tan. Ako muna, ha? Yeah!
Ako naman! Aray, aray, aray!
Ah, sabit, sabit ulit, sabit. Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Madaya ka, Tan. Daya ka naman.
Hindi!
Ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Hindi! Hindi pwede! Hindi! Hindi!
Tantan, pahingi.
Ayoko nga.
Damot mo naman, susumbong ka namin kay Lola.
Sumbong mo. Mm, mm, mas kayo dyan.
Lola, Lola, si Tantan po nang-aaway.
Away ako, Tantan.
Oo.
Tantan.
Alfon, tawagan mo ang mga pinsan mo. Papuntahin mo dito.
Opo, Lola. Oy, Tantan, Justin, tawag tayo ng Lola.
Ayoko nga.
Eh, tawag tayo.
Tawag tayo, Tan.
Tara na.
O, ano ba nangyayari, mga apo?
Si Tantan po, Lola, ang damot.
Hindi po.
Si Tantan po, away po ako.
Tantan, ikaw na naman ang isinusumbong ng mga pinsan mo. Masamang gawain yan, ha?
Po si Tantan.
Tantan, may kukwento ako sa inyo, kaya dapat ikaw ang makikinig. Makinig kayo, mga bata. Noong unang panahon, may kaisa-isang anak si A- sina Aling Maria at Mang Juan, si Ben. Mabait at matulungin si Ben. Nagmana siya sa kanyang mga magulang na mababait din naman. Isang araw,
Ama, kakaawa ka naman. Kumain ka na ba?
Hindi po.
Sumama ka sa akin at pakakainin kita.
Sige.
Tara. Upo ka muna. Kukuha lang ako ng mga kain. Kain lang na kain na. Kung mahihiya.
Iho, ano nga palang pangalan mo?
Ben po ang pangalan ko.
Napakabusilak ng iyong puso, Ben. Maraming salamat.
Ah, wala pong anuman. Alis na po ba kayo?
Oo, aalis na ako.
Asa, sige po. Mag-iingat po kayo.
Maraming salamat.
Ah, wala anuman. Ale. Ale, ale. Tulungan ko na.
Sige, salamat. Ako, napakabuti mo naman.
Di oh, walang anuman.
Mabuti na lamang ikaw ay aking nakasalubong.
Saan po ba kayo pupunta? Ako na, ako na po magdadala nito.
Ah, pauwi na kasi ako eh. Naku, maraming salamat. Napakabait mo talaga.
Ano po?
O anak, ano nangyayari sa'yo?
Ina, masama po ang aking pakiramdam.
Sige, mahiga ka muna.
Sige po, ina.
Kukuha lang ako ng pampunas.
Ito, mainit na sabaw.
Ako isang diwata dahil sa kabusilakan ng iyong puso, ito ay magiging simbolo ng iyong kabutihan.
At diyan nagtatapos ang Alamat ng Mangga. Dapat magbigayan kayo at maging mabait sa isa't isa, mga bata. May natutunan ka ba, Tantan?
Natutunan ko po ang maging matulungin at mapagbigay sa kapwa. Kaya Angel, Alcon, Michelle, Justin, ipagpaumanhin nyo. Sorry. Tara, maglaro na tayo. Tara. Tara.
Mag-iingat kayo, mga apo, ha?
Masaya! Masaya tayo! Ma- maiba taya tayo!
Pataya tayo.
Maiba taya!
Uy, mangga!
Naalala ko tuloy yung kwento sa atin ni Lola Basyang.
Tara, bigay natin yan kay Lola. Sige!
Tara!